Kamusta, mga idol? For today's video, gagawa tayo ng sinigang na baboy. Yan. Pinaghati-hati na natin, hiniwa-hiwa. Ito, lalagyan natin ng kamatis. Yan, sibuyas, sili. Meron din okra, kangkong at sitaw, mga idol. Yan, prepare lang natin at mamaya lulutuin na natin siya, mga idol. Kaya mga idol, luluto na tayo ng sinigang. Una muna natin lagay ang sibuyas. Sunod natin ang karneng baboy para matanggal-tanggal ang lansa niya. Yan. Pakukulay natin na muna siya, mga idol, bago natin lagay yung mga gulay niya. Masarap yan, idol, lalo na, oh. Nag-uulan, lakas ng ulan. Tamang-tama ating lulutuin na sinigang. Sinigang sa tag-ulan. Shoutout pala kay Clark, kay Vince Lerba. Clark, salamat sa iyong panonood lagi ng aking video. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo ng shoutout para mai-shoutout ko kayo sa susunod na next video ko. Sunod na natin ang sitaw, mga idol, para sabay lambot na rin. Sabay na rin natin ang okra, mga idol, para paglambot ng karneng baboy, sabay-sabay na silang lumambot. Yun. Yan, idol, lagyan na natin ng kamatis para may konting pampaasim yan. Yan ang magiging paasim niya, kamatis. Sana bibili akong santol, wala tayong makakitang santol. Sa next video, santol naman, sinigang na santol. Yan ang gagawin natin paasim. Wala tayong nakakitang santol ngayon eh. Yan. Lagyan na rin natin ng mga kangkong, idol. Malapit nang maluto ang ating sinigang. Tamang-tama sa tag-ulan. Malapit na rin lumambot ang ating karne. Palambot na rin ang mga gulay natin. Kaya sabay-sabay na natin nilagay para dire-diretso na ang paglambot nilang lahat. Yan, hindi, ilaglag na natin ng dalawang sili. Yun. Sasangkapan na natin, idol, yung ating paboritong Magic para lalong nasarap. Siyempre, lalagyan natin yung MSG. At lalagyan din natin ng asin, idol, mga idol, yan. Yun. Sarap niyan, idol.
Ito ang masarap na ulam, lalo na sa tag-ulan. Oh. May bagyo tayo ngayon, mga idol, kaya keep safe lang, mga idol, sa paggala-gala natin. Manatili na lang muna tayo sa bahay natin, mga idol, kasi may bagyo tayo ngayon. Baka maabutan tayo ng baha o landslide sa kalsada, idol. Yan. Mas maganda, idol, sa bahay lang tayo, magluto-luto na lang o titikim na lang tayo ng mga merienda, kapiling pa ang pamilya natin, idol. Okay. Yan, mga idol, luto na ang ating sinigang. Matikman na re. Kung masarap nga nga ring lutong Batangas na re. Wow, ang sarap, idol. Okay, idol, ha, luto na ang ating sinigang. Sinigang sa tag-ulan para masarap ating kakainin. Comment lang kayo sa mga gustong magpa-shoutout. At comment lang kayo kung kulang pa ang ating recipe sa o sangkap sa ating niluluto para maidagdag ko kung anong lulutuin ko. Comment lang kayo, mga idol. Okay. Salamat sa panonood. Huwag din kakalimutan, paki-share o pa-subscribe din ako sa YouTube ko at sa Facebook, pa-follow ako, mga idol. Yun lang ang bukod tangi kong kinakasaya, yung i-follow nyo ako, i-subscribe nyo lang ako. Okay, salamat sa panonood, ako. Idol, keep safe sa tag-ulan, may bagyo ngayon. Always sa bahay na lang po tayo, idol. Okay.